Hello guys! Happy Sunday! And ayan, nandito nga kami guys ngayon sa simbahan para magdasal, magsimba, and syempre, eto, kasama ko silang lahat. Ayan, pati yung dalawang batang makulit and si mother and si ate. Ayan, simba-simba muna kami guys kasi nung Christmas is hindi kami nakapagsimba, kaya naman ngayon simba time. And ayan nga guys, tapos na kaming magsimba and eto nga, pababa na kami ng simbahan. And ayan si Ivan, nagyayaya naman pumunta sa bayan at may gusto yatang bilhin tong batang to. Sabi ko nga sa kanya, anong gagawin namin sa market? Eh tapos na nga kaming mamili ng pagkain namin panghanda para sa New Year. And sabi niya, wala lang daw. Gusto niya lang pumunta sa market. Hindi ko alam kung anong plano nitong batang to. And ayan nga guys, no, kanina hindi na ako nakapag-video sa loob ng simbahan. And syempre, alam nyo na, respect naman natin yung simbahan, 'di ba? And ayan nga, ayan, tuloy-tuloy na kami sa paglalakad pababa kasi medyo mataas tong simbahan. Ayan nga guys, tong nakarating na kami ng market, eh, umakyat muna kami saglit dito sa Blue Building kasi nga sabi ko kay ate, may hahanapin lang akong kakanin dito sa taas. And wala nga guys, hindi ko nakahanap yung kakanin na gusto kong bilhin, kaya naman dito kami nauwi sa mga pabango. Ayan, talaga naman bumabaho na yata tong Krisbelle ninyo, kaya ayan, yung kakanin ay nauwi sa pabango. Ayan, dito lang yan guys sa Blue Building, sa Boac, Marinduque. At ayun nga yung nabili kong pabango guys, no. Hindi ko nga lang alam kung mabango yun kasi first time ko gagamitin yun and wala silang taster kaya hindi ko matry kung ano yung amoy nun. And pagkatapos nga namin dun sa Blue Building, ayan, nagyaya naman itong batang to dito sa maliit na 168 sa bayan kasi ayan, gusto nga bumili niyang turotot na yan and sabi ko meron na silang ganyan sa bahay. Tinabi ni ate yung nakaraan pa, last year pa. And ayan, dahil nga guys meron siyang pera nakuha sa ninang niya. Shout out kay Ninang Roxanne na nandoon pa sa Maynila at pina-GCash na lang yung kanyang pera, pamasko. And ayan nga, sabi ko okay, sige, bibilhan ko siya ng laruan but ibibili ko or ibabayad ko nga yung perang natanggap niya galing sa ninang niya. Salamat sa ninang. At eto naman ako guys, medyo naiinis na ako dito kay Ivan guys kasi ang tagal-tagal mamili eh, ang haba-haba ng pila dun sa counter kasi nga Christmas ay ano, New Year na pala, ayan tuloy. New Year na and ang dami ng tao dito sa bayan, ang dami ng pila at ang bagal-bagal mamili nitong anakis ko. Kaya ayan, medyo nakasimangot na ako dyan kasi medyo mainit.
At ayan nga guys, pagkatapos ng ilang oras namin sa bayan, eto gabi na at ayan, excited nga tong dalawang bata sa kanilang pailaw kasi binilhan ko sila ng pailaw para mag-enjoy naman sila ngayong New Year. Kaya naman ayan, wala pang 12 a.m. guys, kinukulit na nila ako para sa pailaw na yan. And ayan nga, tinulungan ko na sila and panoorin natin guys.
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. We'll dance and sing. Let the fireworks light up the night. Happy New Year, it's gonna be alright. Oh, oh, oh. Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. We'll dance and sing.
New Year! Happy New Year!
Excited na ako! It was so much fun, the fireworks!
And ayan nga guys, eto nga at New Year na. Happy New Year sa lahat guys. Eto ang aming handa guys and hindi namin dinamihan kasi kami-kami lang naman. And pero kung titingnan nyo dyan, kala nyo ang daming handa no. And eto naman yung dalawa oh, talaga namang gustong kumain na. At ayan nga yung aking anakis, hindi na napigilan at kumuha na ng fried chicken. And yung aming mga pagkain naman is tinakpan muna namin saglit kasi nga nagkakaputukan na sa labas, diba? And medyo mausok kaya tinakpan muna namin. And etong dalawa naman is sumisilip sa labas at inaabangan nga nila kung mayroon daw fireworks. And sabi nga namin sa dalawa is talon-talon kasi nga New Year na para tumangkad naman sila. And sabi namin is kunin na nila yung mga regalo nila, o diba? New Year na pero may mga regalo pa rin silang bubuksan. And siyempre salamat sa nagbigay kay Victor. And ayan nga, binuksan na nga nilang dalawa yung mga regalo nila. And ayan, o, akala siguro nila toys yung ano, yung regalo nila, kaya ayan, medyo hindi ata sila natuwa dyan kasi siguro ini-expect nila is toys. And ayan, tamang-tama naman ka-video call ni ate si Victor, kaya ayan, nagpasalamat si Ivan. Kaya naman nagpasalamat na lang siya dun sa video call dahil binigyan siya ng regalo ni ang kanyang Tito Victor na nasa Saudi. Salamat sa regalo. And sabi ko naman kay ate is wag na toys yung bilhin niyang regalo kasi nga ang dami na nilang mga laruan. Kaya naman ayan, short na lang and pajama yung kay Nicole.
And pagkatapos nga nila, ayan, bumaba muna kami ulit para magsindi ulit nitong kanilang pailaw and para maubos na to at wala na silang balikan kasi medyo mausok nga rin tong nabili ko. Ewan ko ba kung bakit ito yung napili ko, ang daming usok. Kaya naman, ayan, pailaw ulit kami.
Happy New Year, let's make it count. Leave the past behind. Leave no doubt. Ooh, yeah. We'll dance and sing. Let the fireworks light up the night. Happy New Year, it's gonna be alright. Oh.